Nais naming ibahagi at ipaalala sa iyo ngayon ang isang napakahalagang pilosopiya. Ito ay isang karunungan na sa aming palagay ay dapat muling marinig ng lahat. Ito ang nasasaad sa Kawikaan 6:6 hanggang 11. Matuto ka sa langgam, ikaw na tamad. Tignan mong mabuti ang ginagawa nito at magiging marunong ka. Kahit wala itong komandante, opisyal o tagapamahala, nag-iimbak ito ng pagkain kapag tag-araw at nagtitipon ito ng pagkain sa panahon ng pag-aani. Ikaw na tamad, hanggang kailan ka hihiga riyan? Kailan ka babangon mula sa pagtulog? Kaunti pang tulog, kaunti pang idlip, kaunti pang paghahalukipkip para magpahinga, at biglang darating sa iyo ang kahirapan na parang magnanakaw at ang kakapusan na parang armadong lalaki. Narito ang 5 pilosopiya na maaari nating tularan mula sa mga langgam. Una, walang kumander ang mga langgam. Ang mga langgam ay hindi nangangailangan ng isang pinuno upang sabihin sa kanila na magsimula. Nagtatrabaho sila ng tapat at hindi nangangailangan ng otoridad at panlabas na kapangyarihan para mapanatili silang gumawa ng tama. Masipag sila sa paggawa ng mga tamang bagay at papalitan nila ang kanilang anthill kapag nasisira ito. Ibig sabihin, sa buhay, sa iyong buhay, kung nais mong ilapat ang karunungang ito, maging maagap, maging matapat sa iyong sarili, at maging masipag. Ikalawa, nagpaplano ng maaga. Ang mga langgam ay nag-iisip ng taglamig sa buong tag-araw. Nag-iimbak sila ng probisyon at mga pagkain. Iniisip nila na limitado at nauubos ang oras, kaya sila ay nagmamadali na makapag-imbak ng pagkain sa kanilang pugad. Sa buhay, sa iyong buhay, mainam na magmadali upang gawing totoo ang mga pangarap sa buhay. Ikatlo, ang mga langgam ay nananatiling laging positibo. Ipinaaalala ng mga langgam sa kanilang sarili na ang taglamig ay hindi magtatagal. Alam nilang malapit na silang lumabas. Ibig sabihin, sa buhay, sa iyong buhay, kahit anong mangyari sa iyong buhay ngayon, hindi ito magtatagal magpakailanman.
Ikaapat, hindi humihinto ang mga langgam. Binabago lang nila ang diskarte nila. Kung may pupuntahan sila at pipigilan mo sila o haharangan ang kanilang landas, maghahanap sila ng ibang paraan at daan, pataas, pababa, sa buong paligid. Patuloy silang naghahanap hanggang sa makahanap sila ng ibang daan. Ibig sabihin, sa buhay, sa iyong buhay, matutunan na yakapin ang mga pakikibaka at hirap sa buhay. Magkaroon ng kakayahang umangkop at maging tulad ng mga langgam na hindi humihinto. Ang mga nagwawagi ay hindi umaayaw. At ikalima, palaging ginagawa ng mga langgam ang kanilang makakaya. Ibig sabihin, ibigay mo ang iyong makakaya sa lahat ng iyong ginagawa ngayon. Ito ay palaging magdadala sa iyo sa mas malalaking oportunidad at sa susunod na antas ng tagumpay sa iyong buhay. Salamat sa panunood at sa inyong patuloy na suporta. Ito ang Mobazilla. Hanggang sa muli!